Po ay magluluto ng Bicol Express. Ayan po yung ating mga ingredients. Itong baboy, na-boil ko na po ito. And then, hinugasan ko siya ulit. So, ang pinaka-purpose ko dyan, kaya ko po nilalaga, ay para mahiwa ko siya ng manipis. So, ito ang ating liempo. At, syempre, sigarilyas. Yan. And then, charararan, hipon cubes para mas bumango yung alamang. And then, siling pula. Nilagay ko siya sa freezer, yung ating siling labuyo. Siyempre, kulang pa si labuyo. Lagyan ulit natin ng siling green. Yan. So, icha-chop natin yan. Luya, bawang at sibuyas. At alamang. So, tayo ng paminta. At gagawin natin, imamagic din natin. Tapos, kung kulang pa kasi maalat na yung ating alamang, so, if needed pa mag-add ng salt, so, mag-add tayo. Depende sa lasa pagkatapos natin ilagay si bagoong alamang. Hindi pwede mawala ang gata. Ayan. So, gagamit po tayo ng dalawang pouch na gata o coconut milk sa lahat po ng nagluluto ng may coconut milk. Ang nagbibigay po talaga ng lasa dyan ay yung gata. Kahit sa laing, kahit sa isda. Basta mas maraming gata, mas masarap. So, ayan. At syempre, sabi ko nga, imamagic natin para mas sumarap. Ayan po. So, unahin ko si baboy, itong ating pork, para maigisa ko na siya. So, habang tayo po ay nagigisa ng baboy, icha-chop naman natin yung the rest. Kaya ko siya nilalaga. Gusto ko kasi, or na-measure ko yung kapal ng baboy. Kapag pagka hindi kasi nalaga, hindi ko siya ma-estimate ng maayos. So yan, maninipis para mas madaling maluto. Actually, luto naman na yan. Kasi natakam po ako.
So, nakasalang na po yung ating baboy. Pag-brownin lang natin onte. Ayan, binalatan ko na yung mga panggisa natin. And then, chop ko lang. Ngayon, si luya, ganyan lang po. Para ma-identify ng mga bata ang luya. Hindi ko na siya i-chop ng maliliit. Ang importante lang naman dyan ay yung aroma. Ayan. Then, ito, si sigarilyas. Ganyan lang, maninipis lang din. Diba, ang lutong, bakit malutong? Kasi bubot pa yung ating nabili. Dinig nyo yun? Malutong siya habang hinihiwa. Sarap. Ayan. Pumuputok-putok na yung ating baboy. Ayan. So, puro bubot yung nabili natin na sigarilyas. Ayan, done na. Sunod natin yung ating siling green. So, ingat lang sa paghiwa. Kailangan pagka naghiwa tayo ng siling green dahil may anghang pa rin yan, lalo na yung matitigas. Mas masarap pa sana kung mas maraming siling green, pero mga bata, baka hindi kayanin. Yan, halo ko lang po yung baboy saglit.
Ayan. So, hindi na po ako magbabawas ng oil. Ayan. Medyo nag-brown na siya yung ating liempo. At tayo po ay magigisa ng bawang, luya at sibuyas. So, ilalagay ko na yung ating sibuyas. Then, sunod ko yung siling green para medyo magisa onte. Para mas lumabas yung aroma ng ating sili. So, ayan. Nagisa na yung ating siling green. Sunod ko po ilalagay ay yung ating alamang. So, igigisa lang natin onte bago natin ilagay yung gata. At ito po si shrimp cubes. Ay, nako, napakabango. Ayan. Ihahalo ko ulit para ma-absorb na ng meat yung lasa ng ating alamang, bagoong alamang.
So, ibubuhos ko mga kaibigan yung ating gata. Yung isa muna and then mamaya na yung isang gata. Kasi instant lang po yung aking ginamit para mas convenient. Ayan. So, ayan. Ilalagay na natin si sigarilyas. Pero unahin natin yung siling labuyo. Ayan. Shout out po sa mga mahihilig sa mga anghang. So, ito si sigarilyas. Sarap kasi sariwa. Ayan. Yung iba, gusto nila yung dry na dry at nagmamantika. Pero dito kasi, mas gusto nila yung creamy. Kaya depende po, choice nyo po kung gusto nyo ng pagmantikahin or creamy. Yung medyo may sauce siya. Ayan. Diba? Saglit lang po lutuin mga kaibigan. Napakadali. Ayan.
So, madali lang maluto yung sigarilyas. Ayan. At titikman ko po muna kung kailangan pa natin mag-add ng salt kasi may bagoong alamang po tayo. Agoy! Sarap. Tama lang. Kasi naglagay na po tayo ng cubes, so yung alat ay eksakto. Perfect yung lasa. Sarap ang anghang. Ayan, papatayin ko na yung ating kalan at tayo po ay kukuha ng ulam at tayo kakain na. Kakain na po si Lisel. Ayan. Sarap. Kain na po tayo, mga kaibigan.